Sakto pa na ubos yung soft drink.
Si Dix.
Ano yung baboy?
Dito.
Saan galing to?
Baka. Doon yan pre, kay Bias ulit.
Ito?
Ano to?
Ah, ang daming ulam ah. Oh, sir.
Banat, banat.
Kaya konti lang muna yung kanin.
May kutsara dyan ba di ah?
Ito na skaling. Bago sa skaling ah.
Dapat ang dami yung ano, pagkain.
Prito. Prito.
Wala na kaming dahilan para umuwi pa.
Mukhang masarap to ah. Ito yung masarap.
Namukaling!
Eh, ayat mo.
La! La!
Ayo!
Ay, no?
Babagal-bagal yan eh.
Isda.
Pwede ba ito ihalo dito?
Pwede yan.
Dapat maghahalo lasa ito eh.
Mauubos din naman yan ngayon.
Ano ito?
Dami pagkain.
Oh, sir. Ano ba, sir?
Ay, no? Hmm. Kain.
Baso pala to. Boy, pero bagong boyfriend ni Sophia?
Hmm.
Ano lang si Pia, pre?
Kaya magdadrive, boyfriend ni Sophia magdadrive, di ba? Ay, hindi. Boy, ni ano pala yun, si ma'am pala.
Oh, ay, sir.
Hmm,
Mga asawa ni ma'am.
Daming
Ito baka to eh.
kaya nga si bata, si ma'am.
Daming ulam ah.
Di ba si ma'am?
Yung paanong manok, saan galing yan?
Nilo sa kilo. Klase lang mo. Bawas eh.
Kilo, tayuan lang, tayuan. Ito yung masarap.
Saan galing? Pia dyan. Wala talaga.
Ano ito, pre?
Ano yan, sir? Bidbid. Bidbid na isda. Matinik.
Ah,
Teka, pre, masarap bola-bola.
Matinik. Matinik na.
Kuha ka ng ganito, pre, malaki. Di ba malaki yan?
Baon lang ako sa piraso.
Kuha ka ng ganyan, pre.
Ganito yan, oh. Kagabi.
Ah?
Yan ang ginagawa ni ano na ano eh.
Niluluto na ito.
Ni
Bit-bit pero yung mga nahuhuli namin, pre. Ganito kalaki, oh.
Gasira.
Hmm.
Mas malaki pa sa amin.
Oh?
Doon sa Bataan, dami yun.
Kalabasa eh.
Saan punta skaling ba't eh?
Wala, na-miss niya yung pares. Hmm. Kanin na.
Maayos sa kilo.
Saan sa kanin, si puro gulay nga kanin.
Sila mo na skaling ano.
Puyat eh.
Ano, saan masok na.
Puyat.
Tara na!
Ah, kaya mo na!
Ha? Ha?
Tara na! Sige!
Kaya ang diet na ito.
Kaya nga.
Kilo ah.
Sarap yung gata.
Bid-bid, buwan-buwan.
Yung buwan-buwan matinik yun.
Yun, nalakala kayo.
Tapi yung buwan-buwan.
Hmm.
Hindi.
Nagawang bola-bola yun.
Nasa ako sa...
Bola-bola.
Ginagawang bidbid niyan, kinakayon. Sabay gawin bula-bula.
Hmm. Pwede rin yun.
Buwan-buwan masarap rito yun. Parang bangos.
Ano yun?
Parang bangos siya, pre. Nahuli namin sa lambat yan dati sa ano.
Di ba tabang lang yun?
Bakora ko. Sa fish pan.
Ano yun? Di masarap yun?
Good evening, kuya. Kay Janice Victoriano po, sa may clubhouse.
Yung pupuntahan mo, sir. Ah.
Bababa po siya. Pwede po.
Pangalan po?
Mildred.
Ah, pwede po.
Sa gilid.
Mildred Tagil.
Oo. Thank you.
Ano ba to? Pata?
Pisngi ng baka.
Masarap yan. Sarap.
Ayos ah.
Bukas may ika-ika dyan ah.
Huwag magrereklamo. Hindi makapaglakad ah.
Kaya.
Trade pa naman bukas. <laughs> Trade ka bukas, di ba?
Hindi na.
Dog.
Bawi lang ngayon.
Bawal na.
Pre, tara na.
Ano ba?
Bawi lang.
Uy!
Torres-torres ka pa paling galing ah. Roma.
Nga pala masarap eh. May sa amin yung check to konti.
Siya na nagluto niyan.
Hmm. Ayos lang yun.
2-6.
Tulong ni ano, release.
You know. Ah, dito na ako magplato.
Ano?
Diyan na.
Ah.
Tama na yan. Tanghali na kami ng tanghalian, launa media na.
Oh? Pinapak mo pa yata eh.
Tagal nila magano eh. Munto eh.
Sino ba yun? Mga girls?
Nag-video ba kayo kumukbang, kuya? Nag-video?
Hindi. Sana, binicturan nila.
Dapat kamay ka na lang.
Daming pulutan ah.
After pagawa ng ano?
Para ako, huwag mo na sali.
Kosa.
Kamay ka na parang galing.
Yan na, nasubo na eh.
Kamay. Ay.
Yan, pansa ko ng sabaw. Oh.
Ikaw muna magasi dito pare mamaya ah.
Bakit?
Bawi na lang ako sa'yo sunod. Magkatagpo pa naman tayo.
Ha? Hindi ako makakasip nito pre mamaya.
Pare, abatan mo muna ako ng...
Mag-iwan ka lang ng yosi para di ako maano.
Bray. Abatan mo muna ako ng tubig.
Sarap ng ano, isda pre. Anong ginawa mo rito?
Para matsin ako.
Bukas na ni pre,
Pwede ko lang sir.
Ha?
Yes, ma'am.
bukas na yung yelo.
Ang?
Ah, po, si Natalie. Ma'am Natalie.
Kaya yata tubig ah. Abot mo na yung cooler.
Yung ano? Sa palasa mo isda?
Pinrito yan, sir. Pinrito.
Anong hinalo?
Ng nanay. Ah, inano lang, sir, ng kalamansi. Ano?
Hmm. Nga. Pangutin.
Tama ko, sir. Pasok lang, pasok. Kama ko lang sulat. Nagkakamay ako eh.
Hmm.
Tinatandaan ko lang.
Lalabas din naman yung mga yan.
Tinatandaan ko lang.
Hindi naman gagawa.
Si ano nga? Si Unsi. Nasa dito sa gate, isa lang, dalawa ba sinulat niya?
Dalawa. <laughs> Dalawa magdamag.
<laughs> Magdamag eh. Dalawa lang sinulat niya.
Sino unsi, kuya?
Unang mga batch ng Trinity na pinadala dito.
Oo, kasama namin dyan.
Mayabang din yun.
Marami naman na ano na record kaya na pinicturan niya lang.
<laughs> Patawag niya sa Security West, paliwanag ka. Ba't dalawa ng... <laughs>
Eh, may nagkaroon pa ng problema. Doon kay ano, di ba?
Anak simulan.
Kay Simbulan.
Tapos yung record niya ganun lang, no?
Wala siyang record.
Yung kamatis, oh.
Nagkaroon ng problema kasi.
Ah. Diyan naman si Alin.
Ganun mo na.
Ay, uwi ko na lang bahay.
Uy, mo dyan.
Uy mo. Bigat dito yan.
Ah, wala ko sa inyo, sir.
Magagamit mo mamaya yan.
Hmm.
Gasoline boy lang ang mga gasolinahan na mo natitirahin mo.
Hmm.
Ah, dito na ako.
Hmm.
Wala sa inyo.
Si Waway, nagsimula na rin sa ano.
Sige, sige, oh, ingat.
Ah, Paul! Ah, sabay ko.
Ito talaga may salo-salo dito, Papa Paul. Uminom ka dyan.
Mhm. Yeah.
Ala.
Ganito ang tunay na salo-salo.
Oh, ayan.
Mga kan!
Dito na kami.
Paul!
Ingat ka pala, ingat.
Oh. Ano, nakapasok?
Ay, Papa Paul! Nakapasok ba?
Wala daw, hindi alam.
Si Dex pa naman yun nandun. Ay, hindi ko alam yan eh.
Binili ni PM eh.
Ba't kasi pinapunta pa rin, no?
Hmm.
Kung na, alam naman na hindi naman mapasok.
Sinabihan ko na yan. Sabi isa lang
Kanino ba, sir?
yung sapitan.
Ah, makulit yung mga hayop na yun ah.
Sisi.
Sinabihan ko na yun si Foreman ah.
Sabihan siya ni ano.
Aray, pakapaw. Yung papa.
Mamaya kain. Ngayon, walang dadaan.
Pulutan lang yan.
Gagawin sana namin kalderita yan.
Alin?
Pero wala nang oras. Yung manok.
Hmm.
Wala nang oras eh. Oh, ano na, adobo na rin yan.
Pwede mong ganyan, kaldereta yung paa?
Oo ah.
Sogbu! Sogbu! Konti na kaya ko ah.
Bobo. Kilo.
Hmm.
Ano? Sili?
Patatas.
Sabay ng kuko. Ipit.
Wala na.
Sayang yan.
<laughs> Hindi ko nakita.
Diyan na may laman.
Yan, ano nakapulupot na yan? Tapya.
Bangos.
Sa alimasag, ang binibili, ipit.
Ah, nandiyan pa yung sasawan niyan.
Pag di kompleto, reject na.
Reject yan. Pag di kompleto kahit isang ano, kahit isa.
Reject na yan.
Ay, ito.
Thank you po, kuya.
Duman ako doon sa may Belvedere, eh. Doon ko binili yan.
Ito mo na sir, oh.
Almasag.
Yan, ito. Masarap niya yung lasa, no?
Ah.
Ano isda ito, pre?
Bidbid, sir.
Bidbid. Hmm.
Isa lang binaong ko. Ulam ko na kasi yung kanina. Pero malaki yan, binigay ng tropa. Kagabi. Pinabawa. Matinik nga lang.
Ano ko, natinik din ngayon, kahapon pa. Kadula muna niya. Sabi ko malulusaw rin yan.
Ito ko. Tulong naman yun.
Hmm.
Pag ano mo sa ano, pusa.
Oo.
Pagkahit mo sa pana pusa.
Sa suhi.
Kilo ah. Napaaga yung kain ko. Alas 12 pa sana ang kain ko.
Hmm.
Alas 12. Wala nang kain mamaya.
Ang sarap kumain.
Mamaya, magkwenta kayo ah.
Bili tayo pre mga sigalyo.
50 kayo ah.
Ah, sige.
Yung mga nabusog, 50, yung hindi, 40.
Ayan.
Sigurado ka, hindi ka mag-assist mamaya?
Ilan, ilan.
Si Dexter lang hindi nabigyan ng ulam.
Pero may pasok ka pa bukas?
Ah.
Oh, dito.
Oo.
Grabe ka naman, oo.
Si Dexter lang hindi natin nabigyan.
Kumuha kumuha?
Ha?
Kumuha dito. Hmm?
So, mag-get bukas.
Hmm.
Hindi na?
Wala.
Kailangan mo yun, pare.
Oh, maglilib ka eh. Banat lang. Ay, may sabon ka, kuya. Ay, sir.
Kapag kakaluto ah. Sarap. Grabe.
Hindi pala Ballesteros yung ano, yung nasa 8-7.
Hmm?
Nakabasketballan ko kanina. Oliver Lusterio pala.
Nakuha ko na kanina din.
May bagong upa pa dyan?
May bago pre. Kay Oliver Oliverio, yung kay Black 8 Lot 7.
Oliver, pangalan? Apelyido?
Hindi, pangalan.
Yun nandun sa malapit kay ano, 261?
Hmm.
Ano mo ko ron? Wala na? Move out na?
Hindi.
Sabi niya, nung April pa daw sila.
Oo.
261 pa.
Nung April pa nga yun.
Matagal-tagal na.
Gabi na matutulog na natutulog yun. Gastos, minsan nandun pa eh.
Masarap ng gulay, yung gata. Sino nagluto nito, kuya?
Kilo, no?
Sino?
Si ano? Si Aileen? Isa, pakagawin mo na tubig.
Ha? May ano?
Mukhang nagkapera yung pares ngayon.
Ano?
Oh, tanga kita-kita sa CTV.
Magsasalita ng mga ano. <laughs>
Oo.
Dumating yung boyfriend niya, Tibo.
Oh? Yan para parang maluwalo ako sa gilid kanina.
Grace, kaya na po.
Ayun po.
Hello. Sige. Salamat.
Yan para hindi mapinta ka kanina.
Sino? Hindi. Boyfriend niya talaga yun.
Mm.
Ayaw naman ni Kaling daw eh.
Kaya nga.
Kaya tiyaga na lang muna kay Tibo.
Grabe. Mag-away sila natin kisses na.
Loyal yan.
Away sila natin kisses na.
Loyal kaling.
Ma'am, evening po. Kain po, ma'am.
Ay, salamat po.
Kain.
Hindi yan pwede kay Pating Kaling, mag-away sila natin kisses.
Mm.
Oo, oh, tsaka.
Iniwan na nga rito yung
Puta, di ka na pala magagapang pre ni ano, <laughs> ni Ate Casey, sa layo wala pala.
Ano?
Eh, si Gigi, yung bakla na.
Si ano.
Si Dexter muna, nasa bungad yun eh.
Guping ganon.
Puta yun. Matindi yun, masungit yung bakla na yun. Yung katulong ni Maruhom.
Iguping ganon.
Matindi rin yun. Sabi niya, ayaw ko pumunta doon sa ano. High blood din na naman ako. Makakapagsalita naman ako na mataas daw, malakas daw.
Ba't na high blood?
Ewan ko, bading na yun.
Kala niya kasi
Matagal na yata hindi nakasupa eh.
Kala niya kasi makakahigop siya eh, no? Dinala ni Mourinho ron.
Oo, grabe naman.
Alas 12 ng gabi nila ni Mourinho.
Nanggising sila mga alas 12.
Pumunta daw sa gate eh. Nung may nag-charge na ano.
Baka binira niya yan daw, kaya ano? Gabi na, gising pa silang dalawa.
Pumunta daw sa gate eh. Sinabihan daw ni Papa Paul, ay hindi ko na restriction yan doon. Nandun, may rubing doon. Sabi niya, ba't ganyan sagot ng gwardiya doon sa gate? Puta, baka nalimpungatan si Papa Paul eh.
Baka ginising siya, tapos nakaluhod.
Okay, baka nakadalawang ano na, nakavitamin na si Papa Paul.
Yung lagay mo ano.
Pumpiyang ni Papa Paul ang hita niya yun. Salamat, Lord.
Nasa mga tigo rice.
Baka mabuwasan. Ito pa, pre.
Binigyan niyo kami ng lakas.
Yan ba si Chikoy? Umalis na.
Papakain mo ito ko yan?
Hindi okay lang, sir.
Laki na ng tiyan ni Mukhang ah.
Hindi, dapat dalawa sila dito. Medyo marami-rami kasi. Saan ka ba nagpapakain, pare?
Para diretso na tayo.
Ayan o, sabaw ng ano, ayos yan.
Ito, lagay mo.
No?
Babanat, babanat na, alay.
No?
Huwag na.
Wala yung pulutan eh.
Dahil, wala pa naman, naubos pa naman yan, oh. Isda na lang natira yan, oh.
Ito, pati sabaw to oh.
Ito, lagay sabaw.
Bagong sahod pa lang ngayon, no?
Leng.
Ano?
Ito, pati sabaw.
Bangus na lang pala natira.
Karga mo nga.
Gatas din yan.
May kainan sila dito, pare.
Meron. Ito na lang, dito mo na lang pakainin, no?
Pwede ba kumakain? Saan?
Ito.
Sa akin.
Lagay mo na dyan.
Parang tingnan natin yung
Ito mo. Diyan na lang sila kumain. Sir.
Busog kami, busog.